Sa isang mansyon ng isang mayamang lalaki, nawawala ang isang mamahaling kwintas. Agad na pinaghinalaan ng mayamang lalaki ang mga kasambahay, ang matandang kusinero, ang biyudang labandera, at ang batang hardinero. Kahit paulit-ulit silang tinanong, wala ni isa ang umamin, kaya nagdesisyon ang mayamang lalaki na magsampa ng reklamo at dinala sa korte ang mga kasambahay. Ang hukom ay tahimik na nakinig sa kanilang mga pagtanggi. Makalipas ang ilang sandali, nakaisip ang hukom ng isang plano. Binigyan niya ang bawat isa ng patpat na may parehong haba at sinabi, "Bumalik kayo bukas. Ang patpat ng magnanakaw ay hahaba ng 1 pulgada sa gabi." Nagkatinginan ang mga kasambahay na halatang naguguluhan. Sa kanilang pag-uwi, ang isa sa kanila na natakot mahuli ay may ginawa sa kanyang patpat. Kinabukasan, bumalik sila sa korte. Isa-isang sinuri ng hukom ang mga patpat at agad napansin ang isang patpat na mas maikli ng 1 pulgada. Nahuli ang magnanakaw.